So at ito na nga, no, medyo masakit-sakit ito, mga D D S, no. Yung kinagagalitan nyo at kinakaasaran ninyo, eh, nakakuha ng tumataginting lang naman na two hundred sixty-nine votes, dahilan kung bakit siya ay nasa posisyon na ulit. <laughs> Hindi nyo mapapaalis ang taong maganda ang hangarin sa bayan. No. <laughs> Nga nga. No. At ang sabi dito, President Marcos family members get key positions in the House of Representatives. House SpeakerMartinRomualdez and Ilocos Norte Representative Sandro Marcos take a groupie with the members of the lower chamber at start of the first regular sessions of the twentieth Congress on Monday, July twenty-eighth, twenty twenty-five, ahead of President Marcos' Fourth State of the Nation address at the Batasang Pambansa in Quezon City. Photo and Ryan Baldemor, The Philippine Star. <laughs> Mula sa three hundred fifty na mga mambabatas, nakakuha ng votes na two hundred sixty-nine votes at mananatili ang korona kay Martin Romualdez. Kala ko ba mga D D S ay ayaw na? No, ayaw na kay Martin Romualdez. Pero bakit nakakuha ng two hundred sixty-nine? Ganun na ba talaga kayo? Kay ilusyonado, ilusyonadang mga palakar? <laughs> Nga nga no, sabi nga, di ba, hindi magtatagumpay ang wala sa katuwiran ang ipinaglalaban at hindi magtatagumpay ang masama ang hangarin para sa bayan. So ayun, mga D D S, alam na this, naiisa-isa na kayo. Hmm, the sir.